Ano, sige na nga.
Sige na nga, sinasagot na kita.
Tayo na?
Oo.
Ah! Yes!
Ayan, pera. Layuan mo yung anak ko. Ayaw na kita makita.
Bakit mo naman ako pinagpalit sa pera?
Andy, nakita mo naman, di ba hindi ako gusto ng nanay mo?
Bakit parang ang dali-dali lang sa'yo pagpalit ako sa pera?
Ano nga, Andy? Kailan mo ba ako sasagutin? Tagal-tagal ko na nanliligaw sa'yo.
Nagmamadali ka ba?
Mamadali? Mukha ba ako nagmamadali? 7 taon na ako nanliligaw sa'yo. Buti pa si Ange, kung ayun yung niligawan ko, ba, sinagot na ako nun.
Eh di dun ka.
Uy, ito naman, hindi ko naman mabiro. Joke lang. Ano na, kailan mo ba ako sasagutin? Tagal-tagal naman yun.
Sige na nga.
Ano, sige na nga.
Sige na nga, sinasagot na kita.
Tayo na?
Oo.
Ah! Yes! Andy! Ay! Babe! Thank you ah.
Yan ah. Huwag ka nang makulit ah.
Aba, saan ka naman galing, ha?
Ah, dyan lang po sa labas, nagpahangin lang po.
Sa labas? Baka nagpapaligaw ka na dyan nang hindi ko alam.
Alam niyo naman pong hindi ako susuway sa inyo.
Siguraduhin mo lang, sino mga kasama mo dyan sa labas? Pinabayaan mo yung kapatid mo itong mag-isa?
Eh, kasama ko po yung mga kaibigan ko.
Sino mga kaibigan yan?
Si Vanessa po.
Siguraduhin mo lang na si Vanessa yung kasama mo.
Nanay naman, gagawin na po yung mga gawaing bahay.
Uy, babe! Kamusta?
Oh, babe, saan ka galing? Ba't ang tagal mo?
Ah, dyan lang, kala Aling Iska, may natid na sopas. Ano na? Sabi mo, ipapakilala mo ko sa mama mo.
Ah, ano kasi, baby, alam mo, baka medyo matatagalan pa bago kita mapakilala kay nanay.
Tatagalan pa? Ba't ano ba ini-expect kasi ng nanay mo sa lalaki? Bang gusto nun sa lalaki?
Ano, matangkad. Mga siguro 5'11" o 6-footer, tapos gwapo. Tapos maputi, may abs, tapos malakas yung appeal.
Ano ba yan, babe? Parang lahat naman yun, wala sa akin. Diba ang nanay mo, gusto yata nun yata si Piolo Pascual eh.
Eh, alam mo naman, ayoko lang mabigla si nanay, babe.
Nakakabigla talaga yan, babe. Parang lahat yun, wala sa akin eh. Ano ba yan? Mukhang matatagalan pa. Kain na nga lang tayo ng kwek-kwek dun.
Tara.
Tara. Okay din to si Tiger Look, no?
Uy, Bungo, nandiyan ka pala. May ginagawa ka ba?
Oh, Big Bao. Wala. Bakit?
Kasi may iaalok sana ako sa yung business eh.
Business? Anong business?
Mga patayan ng damit.
Eh, okay yan ah. Sakto mag-election pa naman ngayon. Magkano ba yan?
Meron na ako dito, onti eh.
Ba't magkano ba kailangan?
Mga 50 mil.
50 mil, ang laki nun ah. Sige, gawa ko ng paraan. Sama ako dyan.
Sige.
Punta kita sa inyo mamaya ah.
Puntahan mo ako ah.
Oh, ha?
Sige.
Okay yan, okay ang business yan.
Uy, una na ako, basta puntahan mo ako doon.
Oo, sige.
Sige.
Mag-diet-diet ka. Tapos maligo ka para di ka maasim. Business, okay yun ah.
Pero babe, hindi yan. Di ba gusto mong makilala ka ni nanay?
Sigurado ka?
O, papakilala na kita.
Sige na. Nakakabahan ako eh.
Nay?
Nak, ayan na ba yung parcel ko? Ayan na ba yung delivery boy? Ayan na ba yung parcel ko?
Ah, Nay, hindi. Si Bungo to yung boyfriend ko.
Ah, Nay, regalo ko nga pala.
Anong boyfriend? Anong na? Hindi kita ka ng ano?
Nay, grabe naman po kayo. Huwag niyo naman sana ganyanin si Bungo. Saglit lang ha. Nasi-CR na po talaga ako.
Alam mo, hindi kita gusto sa anak ko eh. Tingnan mo nga itsura mo! Ang dugyot-dugyot mo, ang pangit mo, ang baho mo pa! Ano mapapakain mo sa anak ko? Ano?
Grabe naman po kayo sa akin, Nay.
Alam ko lang pera yung habol mo sa amin eh.
Pera? Paanong pera? Eh, wala naman po kayong inaalok na pera sa akin eh. Di ba ganun sa pelikula?
Ah, pera pala ah. Ayan, pera. Layuan mo yung anak ko. Ayaw na kita makita!
Bungo! Bungo! Bakit mo naman ako pinagpalit sa pera?
Andy, hindi mo kasi naiintindihan eh.
Ano hindi ko naiintindihan doon, Bungo? Ha? Kitang-kita ko. Kitang-kita ko kinuha mo yung pera.
Andy, nakita mo naman, di ba hindi ako gusto ng nanay mo?
Pare, pagpalit mo ako sa pera. Yung 7 years na pinagsasamahan natin, yung 7 years na. Tapos ganyan. Ano na? Bakit parang ang dali-dali lang sa'yo pagpalit ako sa pera?
Andy, di ko mapaliwanag pero...
Ano hindi mo mapaliwanag doon? Kita-kita ko pera na talaga habol mo sa amin.
Andy! Andy!
Wala pa ba kumukontak sa'yo?
Wala pa eh. Ano, naligo ka na?
Oo, naligo na nga ako. Naubos ko na nga isang safeguard na sabon doon eh.
Nag-aalala na nga ako sa business natin. Baka bumagsak lang to. Laki-laki pa naman na pinuhunan natin.
Meron yan. May awa ang Diyos.
Nakasalalay pa naman dito yung buhay ko, tsaka buhay namin ni Andy. Para mapatunayan ko sa nanay nun na hindi lang pera yung habol ko rin.
Meron yan.
Uy, may tumatawag.
Kutin mo.
Hello? Hello?
Hello?
Hello po? Sino po sila?
Hello? Ito po ba si Victor Miranda sa Tax Printing?
Ay, opo. Bakit po?
Mag-i-inquire lang ako mula ako sa LPGMA party list. Gumagawa ba kayo ng mga t-shirt na pang-campaign?
Ay, oo, sir. Ayun yung ano namin ngayon, business namin ngayon. Gumagawa kami ng t-shirt. Ilan po ba ipapagawa nyo?
Okay, sakto. Ilan ba kaya nyo?
Depende po eh. Pero nakadepende rin po sa inyo kung ilan po ipapagawa nyo. Kakayanin po namin gawin yan.
Kaya nyo ba mga 500,000 to 100?
Kaya. Kaya.
500,000 to 1 million?
Kaya. Kaya.
Kaya, teka lang. Kayang-kaya yan, sir. Kayang-kaya namin tapusin yan.
Sige, tsaka pag nagustuhan namin yung tela nyo, tsaka yung gawa nyo, baka magpasunod pa kami ng mga 10 million pieces pa para sa
Ha? Ang dami nun. Kayang-kaya namin yan, sir.
kaya? Okay, sige, pasend na lang ng email nyo para mag-send ako ng sample, tsaka mga designs.
Opo. Opo, opo. Sige po, thank you po. Maraming maraming salamat po.
Sa ibong ko eh.
Okay, maraming salamat.
Diba?
Ano yun?
Sabi ko sa'yo, malapit tayo, yayaman na tayo.
Yayaman na tayo!
Ang daming order nun.
500,000.
Narinig ko 1 million eh.
Mapapakasalan ko na si Andy.
Sigurado.
Mababayaran ko rin yung nanay. Diyos ko, tara na, gawin na natin doon!
O anak, kumusta ka na? Tapos mo na yung ano mo, mga assignment mo?
Opo, syempre. Lagi akong advance mag-aral, Nay.
Mabuti naman, anak.
Good evening po.
Anong ginagawa mo dito? Di ba sinabi ko sa'yo, layuan mo na yung anak ko?
Gusto ko po sana kasing ibalik sa inyo yung perang binigay niyo po sa akin. Ano?
Aba, mayaman ka na.
Dinagdagan ko na po yan. Siya, ito po pala regalo ko.
Aba, salamat.
Oo nga po pala. Yung pera pong binigay niyo sa akin nun, ginawa ko po kasi yung pampuhunan sa negosyo. At yun, awa po ng Diyos. Lumago po, mayaman na po ako ngayon.
Pasensya ka na, ha?
Okay lang po yun. Sa susunod po sana, huwag niyo po sanang maliitin sana yung katulad ko. Kasi hindi naman po palaging nasa baba yung mga kagaya ko. At marunong din po kasi kayo magsikap.
Pasensya ka na, ha? Gusto ko lang kasi mapabuti yung anak ko.
Naintindihan ko naman po.
O siya, sige. Maiwanan ko muna kayo. Ikaw nang bahala.
Sige po.
Pasensya ulit.
Andy, kumusta ka na?
Eto, okay lang. Eh, namiss nga kita eh.
Namiss din kita eh.
Sorry ah. Kasi akala ko dati pinagpalit mo na ako sa pera.
Ayun nga sana ipapaliwanag ko sa'yo nun, kaso sinampal mo ko kaagad eh.
Sorry talaga.
Okay lang yun. At least, napatunayan ko sa'yo at sa magulang mo na hindi pera yung habol ko sa inyo. At ginawa ko naman yun para sa atin din naman dalawa eh. Andy, mahal mo pa ba ako?
Oo naman.
Mahal din kita eh.